For today's video, magluluto tayo ng sumang pangmeryenda. Yan.
Kami ti merienda manen. Atoy. Siyempre, punasan natin to. Malinis na basahan. Tapos na slice-slicein. Tapos, gagawa kami ng merienda. Ayan. Ayan, pagkatapos kinudkod yung tatlong niyog. Tsaka, ayan, ipakuluin na natin yung gata with the rice. Ayan, andyan na yung malagkit na bigas. Iluluto natin ng ano, konti bago natin siya ibalot. Ayan, ang merienda. Ayan na, magpunas tayo. Punas, punas. Punas, punas. Ang ganda ng dahon, no? Yung dahon. Hindi. Hindi. Pure na malagkit lang yan. Bigas. Ayan, o. Tapos ito, syempre, mag-ano rin, magtabi ka din ng pantali. Pantali mamaya. Ito yung size ng in-slice ko kanina. Ito, punasan natin. Ito, pagkatapos natin ininit itong dahon, punasan natin. Tapos, syempre, tansyahin mo na yung laki. Ayan. Para sa suman. Ayan. Tapos, ito. Dahil sobra ito yung gagawin mo tali. Ayos lang. Meron siyang sira, kaya tanggalin na lang. Kailangan punasan. Malinis naman kasi yung abo. Yan. Ayan. Slice natin. Laki ito, guys.
Yan, hinahalo. Hindi namin lahat nilagay yung ano. Ngayon, <clears throat> lagyan natin ng asin, guys. Yan. Para mag-balance yung gata doon sa timpla niya. Ayan. Dito kami sa kubo nagluluto. Ayan na. Ang pagluluto ng ganito, ano, tiyaga lang kasi kung hindi mo naman, <gasps> ay, nalaglag. Pag hindi mo hahaluin, yan, ay masusunog. Kaya dito kami nagluto, guys, kasi tipid siya rin. <laughs> Matagal din kasing lutuin ito. Hindi biro. Ayan, paalsa ng paalsa. Liit kasi yung kawali namin. Meron akong malaki, kaso lang stainless. Mahirap maghugas. Ayan na lang. Na yung ready na babalutin namin. Ang sarap ng tsura, oh, puro gata. Tapos, ato jay tali, pangtali. Ato jay pangtali mi nga inaramid mi. Tapos, ato met jay pambalot namin. Oh. Yan, antayin lang namin na mawala yung init para mabalot. Mainit pa kasi, ayan, oh. Ayan.
Yan guys, magbalot tayo. Yan. Ganyan natin. Lagay natin sa dahon. Yung katamtamang sukat lang bago natin balutin. Yan, ganyan lang. Itupi natin sa dulo. Tapos kung mahaba, pwede natin guntingin yung dahon para maganda. At syempre, ganyan din ang gagawin sa susunod. Pares-pares lang. Tapos lagyan na. Yan ang kutsara na yan, ang pangsukat natin. Tapos, i-roll mo ng ganyan. Roll-roll lang natin. O, diba? Tapos na. Tapos balutin. Napakasimple lang magbalot. Yan, check mo. Yan. Ayan. Tiklop na. Kung hindi na kailangan guntingin doon. At syempre, meron naman taga-tali. Ayan. Ako yung naglalagay doon sa Sa dahon, tapos pinapatali ko naman yan sa asawa ko. Yan ang natali. At syempre, salansan natin, lagay na natin dyan sa lutuan. I-steam natin o lutuin natin ng isang oras dahil napakarami naman yan para masarap ang luto, hindi siya malata. Ayan na ang finished product ng suman. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi kayo updated sa aking susunod na video. Thank you!